Ang adventure nga pala guys natin ngayong araw ay kukuha nga pala tayo nitong napakaraming lukan at kikilawin nga lang pala guys natin to habang pinufood trip dito sa ibabaw ng bangka natin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre wala muna kaming dayo ng basketball at magpo-food trip naman guys ulit kami dito sa mangroves. Nakakamiss na rin kasi guys pumud trip dito at maghanap ng mga pwede ba natin kainin at maggala-gala dito sa mangroves. Kaya syempre kasama ulit natin dyan yung mga kaibigan natin. Sobrang relax at napakabanayad nga lang pala guys ng pagbabiyahe namin dito at sobrang ganda rin nga pala guys ng panahon. Hindi maulan, hindi rin mainit at saktong makulimlim lang. Syempre habang nagbabiyahe, eh, tamang kwentuhan at kulitan lang kami dyan ng mga kaibigan natin. Eto nga pala guys yung kukunin natin o pupudtripin natin ngayong araw. Itong tinatawag sa lugar namin guys sa Mindoro na lukan. Pero sa ibang lugar guys, ang tawag nila dito ay tuway. Medyo wrong timing nga lang guys yung pagkuha namin ngayong araw ng lukan kasi medyo malaki dito yung tubig. Pero sabi ko at ng mga kaibigan ko ay walang makakapigil sa atin guys pagdating sa food trip. Hindi tayo papayag na wala tayong makukuha dito kaya kahit medyo malalim guys dito yung tubig, sa halip nakakapain namin ay sinisisid namin dito sa ilalim. At grabe naman guys, tingnan nyo naman itong pinuntahan namin. Talagang parang yung napapanood lang natin sa movie na biglang may sasakmal na lang sa'yo na malaking buaya tapos pag akyat mo ng bangkay wala ka ng isang hita. <laughs> Pero sa mga movie lang yun, pero sa tunay na buhay ay wala talaga guys buaya. Ang buaya guys ay nasa court. <laughs> Pero pera biro guys, dito nga pala sa lugar namin eh wala talaga kami dito nabalitaan simula nung pinanganak kami na nakakita o kinain ng buaya. Kahit guys napakalawak na itong mangroves namin eh wala talaga sila nakikita miski anino nun. Pero ayon sa kwento-kwento guys na ibang matatanda na taga rito sa amin, dito daw talaga eh meron daw isang buaya yung putol ang buntot. Kaya may isang lugar guys dito na pinangalanan na putol yung lugar na yon kasi doon daw yung nakikita. Kaso nga lang daw guys, meron twist doon sa nangyari. Sa halip na guys yung buaya ang mangagat sa tao, yung tao daw ang nangagat doon sa buaya kaya naputol yung buntot. <laughs> Pero hayaan nyo guys, pag meron kami nakita o miski anino ng mga buaya ay talagang bibidyohan muna namin bago kami magpakagat. At ayan, ang dami na nating nagawang kwento. Balik na nga pala tayo dito sa pangunguha namin ng mga lukan. Kung mapapansin nyo nga guys, hindi nga pala ako bumaba dito kasi natatakot na talaga ako doon sa buaya na pwede makakagat sa akin. Pero joke lang guys, kaya nga pala hindi ako bumaba dito. Kakadayo kasi guys namin ng basketball ay medyo masama talaga yung pakiramdam ko at sinisipon ako. Kaya naisipan ko na wag na lang muna magbasa at baka lagnatin pa ako. Pero itong santropa nating si Miguel talagang ginaji sa pagkuha ng lukan doon sa ilalim ng puno. Napakarami daw. Mantalang ito si Angelo parang may nahawakan daw siyang medyo mabaho doon sa putik kaya napatawa siya. Sabi ko naman guys sa kanya, wala lang yun. Talagang ano lang yun, balik hininga lang yun guys. Tapos eto naman si Balong guys, talagang ginaji siya at gusto niya makarami ng lukan kasi wala daw kaming ulam.
So ayun guys, oh, ang dami na agad daming nakuhang mga lukan, oh.
Iba ba yung isa ba?
Are, oh, salim pa nila yung iba, oh.
Ah, yan ang kasarapan eh.
Oh, dami na niyan. Ayos, wala muna kaming basketball ngayon guys. Hanap muna kami ng food trip.
Ito muna.
Na, nakakagutom.
Let's go!
Ayos, nalaglag, nalaglag.
Oh, laglag. Nahulog.
Ayos guys. Meron na kaming pangkilaw. Ang dami nito.
Let's go!
Eto na nga pala guys lahat yung mga nakuha namin at napuno rin guys namin itong isang malaking pinggan at sabi ko sa mga kaibigan ko, imaho na sila at gagawin na namin tong kinilaw. Dito na rin nga lang pala guys kami nagkilaw sa ibabaw ng bangka natin at ayan guys, bibiyakin nga lang pala guys natin itong mga lukan na ito. Eto nga pala guys yung kasarapan lang na gawing kinilaw, yung medyo maliit lang o alanganing size guys ng mga lukan, tapos sakto meron tayong dala ditong masarap na suka. Pag kasi guys yung malaki ang kinilaw nyo, medyo lasang putik na talaga siya at hindi na siya magandang kainin. Sobrang nakakalakas rin nga guys ng katawan itong pagkain ng kinilaw na lukan, kaya mamaya isusubukan namin kung lalakas ba ang katawan namin sa pagbabasketball pag kumain kami nitong mga kinilaw na lukan. Sobrang namiss talaga guys namin yung mga ganitong klase ng adventure kasi nung mga nakaraan ay talagang puro basketball lang kami at napasali nga guys tayo sa liga, hindi natin nagagawa yung mga ganitong klaseng vlog. Sobrang nakaka-relax at napakatahimik nga pala dito sa spot na napuntahan namin ngayong araw at saktong-sakto guys, meron na rin kaming pang-ulam kaya napakasarap dito kumain. Nilagyan na nga lang pala guys namin ng sukang mahalang yung mga nabiyak naming lukan na yan. Tapos ayun, ready na guys tayo para mag food trip tayo. Yung guys, food trip na tayo.
Woo! Sarap!
Kinilaw na lukan.
Tali!
Thank you Lord. Um, <laughs> dasal muna tayo guys. Lord, maraming maraming salamat sa blessing at pag-iingat sa aming grupo. Amen.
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 Kain na, kain.
Woo! Mm. Unahan ko na to.
Sabi.
Itong napakasarap na kinilaw.
Sabi, ang laki oh.
Mm.
Mm.
Tapos susubuan mo ng kanin.
Mm. Oh.
Yan na.
Bahaw. Oh. Mm.
Mm.
Ang sarap.
Ah, ah.
Mm. Eso?
Ayan oh.
Sarap. Tulo eh.
Mm.
Naman din oh.
Ah.
Gila.
Ang halang ng suka. Sarap.
Quality. Woo! Namiss namin pa trip. Maraming maraming salamat sa mga taong nandiyan pa rin na palaging nanonood sa mga vlog namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.